Yung mga boss, Mitsubishi Strada. Kinabitan ko siya nung underglow light. Yan. DIY lang yan. Or kabit ko lang yan. Ito yung park light na ano, na T10. Yan. Binutas ko na yan dyan. Check natin doon sa kabila. Dito sa kabila, ganun din. Ayan itsura niya. Okay. So, check natin yung wirings. Okay, dito naglagay ako ng switch. So, ito yung switch na ihinang ko na. Tapos, ayan. Connector socket. In case na kailangan baklasin itong panel, babaklas ko na yan. Tapos, fuse holder, rekta sa battery, isa. Tapos, yung door light o dome light, kulay dilaw. Yan. Para dun sa dome light na yun. Okay, isasaksak ko na muna ito, tapos testingin na natin. Papakita ko sa inyo yung purpose nung switch. Okay na, ikabit ko na mga boss. Yan yung ating ilaw nung legroom light. Yan. Okay, yan yung itsura niya. So yan, pwede nating i-on at i-off. Check nyo hindi nag-o-off. Papakita ko sa inyo mamaya kung bakit hindi siya nag-o-off, kung saan siya kasama. Check natin doon sa kabila. Okay, ito naman yung right side. Yan yung ilaw niya mga boss. Okay. So ayun, checkin na natin yung switch niya. Okay, checkin na natin yung ating mga ilaw or yung ilaw natin kinabit. Okay, dito, gaya nga ano sabi ko sa inyo kanina, pagka ito'y naka-off, pindutin natin yung remote ha, oh. Ayan, namatay na pala. Ayan, oh. Diba? Kasama siya sa door light. Ayan. Pag binuksan natin yung pinto, kahit alin, pag right side, ayan, mabubuhay agad yung ilaw niya. Ayan. Kasama yung left and right side. Ayan. Kasi nga kasama tayo dun sa door light or dome light. Ayan. Pagka sinara natin, yan, check natin ha, mamamatay yan after a seconds. Yan. Siyempre, kapag ka nilock natin yan, automatic din yon, mamamatay siya. Ayan, katulad niyan. Tapos pag nilock natin, lock natin ha, oh, check natin, lock. Ayan. Unlock. Oh, di ba? Lock. Oh, di ba? Kasama na agad siya. Unlock. Tapos, meron tayo dito switch, di ba? Yan. Ulitin natin. Start naman natin yung Ayan, namatay na siya, oh. Pagka naka-on yan, ibig sabihin, or nakabuhay ang makina, mamamatay yan. Pero pwede nating i-on yan sa switch. Ayan, oh. Diba? Ayan. Tapos, pag pinatay natin at masyado namang maliwanag do sa paahan natin, hindi natin makikita yung pedal. Ayan. Pwede natin patayin yan. Yan naman, ang mangyayari dyan, pag binuksan natin ang pinto, yan. Matik siya, magbubuhay siya, or mag-on yung ilaw natin. Tapos, kapag ka sinarado na ulit natin pinto, matik yan, mamamatay. Okay? Tapos, pwede nating i-on manual. Yan, buhay na agad siya. Tapos, pagka pinatay natin, okay. Tapos, pag binuksan natin ang pinto, mabubuhay na ulit siya. Yan, di ba? O, pagka sinara natin, matik yan, mamamatay yung ilaw, at pag binuksan natin, o, di ba? May ilaw na agad siya. Okay, yun lang. Yun ang purpose ng switch, dome light switch, tapos manual switch, okay. Mitsubishi Strada. Install lang ng legroom light, LED light. Okay, with switch.